Aries, sa umagang buenas na oras ay magsisimula ng seven A M hanggang nine fifty-five A M at may negatibong minuto na forty minutes na kayang magbigay sayo ng pagkalito para matalo na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ay magsisimula naman ang iyong mga oras na buenas umpisa ng two P M hanggang five fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo, at sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng ikaw ay mabigyan ng pagkatalo. Kulay pink ang iiwasan mo ngayong araw dahil kamalasan ang maibibigay sa'yo. Taurus, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na mga buenas. Kung maglalaro ay eight A M hanggang eleven ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon umpisa ng iyong oras na mga buenas sa paglalaro simula ng three P M hanggang six oh five P M at may fifty-three minutes na negatibong na kaya ka mabigyan ng pagkatalo, at sa gabi ang huli mong mga oras na buenas simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-seven minutes na pwede ka talagang mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na madaldal at malalaki ang tiyan ang iiwasan mo muna ngayong araw. Gemini, sa umaga ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang eight fifty-five A M at may negatibong minuto na kaya kang mabigyan ng pagkatalo na fifty-six minutes, na bigay ng mga kalikasan. Muling uulit sa hapon ang oras mong mga buenas simula ng two P M hanggang five oh five P M at may fifty-three minutes na negatibong kaya kang mabigyan ng pagkamalas, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay mag-uumpisa ang mga buenas mong oras sa eight P M hanggang eleven oh five P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes. Yun ang mga minuto mo ng kamalasan. Ang kulay orange ang iiwasan mong kulay.
Cancer, sa umaga ang umpisa ng mga oras mong buenas. Simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at magkakaroon ng negatibong minuto na fifty-five minutes na pwede kang mabigyan talaga ng pagkatalo, nabigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay twelve P M hanggang three twenty P M at nagkakaroon ng negatibong minuto na fifty-seven minutes na pwede kang mabigyan ng pagkalito sa paglalaro para ikaw ay matalo, nabigay ng mga kalikasan. At sa gabi six P M ang oras mong buenas hanggang nine fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan. Ang player na mahilig magmura at magsalita ng kabastusan ang iyong iiwasan. Leo, ang umpisa ng iyong mga oras na buenas sa umaga. Kung ikaw ay maglalaro simula ng seven A M hanggang ten oh five A M at may nasingit na fifty-five minutes na kaya kang mabigyan ng pagkatalo, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang five forty-five P M at may nasingit na forty-seven minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo. At sa gabi ay muli kang may oras na buenas na simula ng ten P M hanggang one A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito at ikatatalo. Virgo, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng one P M hanggang three fifteen P M at may nasisingit na magbibigay sa'yo ng kalituhan na fifty-three minutes. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay six P M hanggang nine fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-eight minutes na pwede ka talagang mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay violet ang iiwasan mong kulay ngayong araw. Libra, ang umpisa ng iyong mga oras na buenas sa umaga. Kung ikaw ay maglalaro simula ng six A M hanggang
nine oh five A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa kang mabigyan ng pagkatalo, Ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five oh five P M at may nasingit na fifty-five minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkalito para matalo. At sa gabi ay muli kang may oras na buenas na simula ng eight P M hanggang eleven P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa iyo ng pagkalito at ikatatalo. Kulay pula ang iyong iiwasan.
Scorpio, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may nasisingit na magbibigay sa'yo ng kalituhan na fifty-eight minutes ng kalituhan na pwede kang matalo. At sa gabi ang simula ng iyong oras na buenas ay six P M hanggang nine fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-eight minutes na pwede ka talagang mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay brown ang iiwasan mong kulay ngayong araw. Sagittarius, sa umagang buenas na oras ay magsisimula ng six A M hanggang nine fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na kayang magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo na bigay ng mga kalikasan, at sa hapon ay magsisimula naman ang iyong mga oras na buenas umpisa ng one P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawang mabigyan ka ng pagkatalo. At sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve fifteen A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na pwedeng ikaw ay mabigyan ng pagkatalo. Kulay asul ang iiwasan mo ngayong araw dahil kamalasan ang maibibigay sa'yo. Capricorn, sa umaga ang umpisa ng iyong oras na mga buenas kung maglalaro ay seven A M hanggang ten fifteen A M. At may negatibong minuto na fifty-five minutes na magbibigay sa'yo ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon umpisa ng iyong oras na mga buenas sa paglalaro simula ng two P M hanggang five oh five P M at may fifty-four minutes na negatibong na kaya ka mabigyan ng pagkatalo. At sa gabi ang huli mong mga oras na buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwede ka talagang mabigyan ng pagkalito para matalo. Player na mahilig magsalita ng kaberdehan ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras na buenas.
Aquarius, sa umaga ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine oh five A M at may negatibong minuto na kaya kang mabigyan ng pagkatalo na fifty-five minutes, na bigay ng mga kalikasan. Muling uulit sa hapon ang oras mong mga buenas simula ng two P M hanggang five fifteen P M at may fifty-nine minutes na negatibong kaya kang mabigyan ng pagkamalas, na bigay ng mga kalikasan, at sa gabi ay mag-uumpisa ang mga buenas mong oras sa eight P M hanggang eleven fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes. Yun ang mga minuto mo ng kamalasan. Ang kulay yellow ang iiwasan mong kulay. Pisces, sa umaga ang umpisa ng mga oras mong buenas. Simula ng five A M hanggang eight fifteen A M at magkakaroon ng negatibong minuto na fifty-two minutes na pwede kang mabigyan talaga ng pagkatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang umpisa ng iyong mga oras na buenas ay twelve P M hanggang three ten P M at nagkakaroon ng negatibong minuto na fifty minutes na pwede kang mabigyan ng pagkalito sa paglalaro para ikaw ay matalo, na bigay ng mga kalikasan. At sa gabi seven P M ang oras mong buenas hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan.